Hello. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome po sa aking munting channel na ito, Albularyo ng Angeles. Ako lubos po ako nagpapasalamat sa inyo sa inyong patuloy na pagsuporta, pag-antabay dito sa aking munting channel, mga kalods. At yon, bagamat totoo po yun, dahil sa na-hack yung aking isang account, so na humina po ang aking sahod sa YouTube. Medyo sa ngayon di ako nakasahod dahil hindi po nakaabot ng $100 yung aking sasahurin. Bali nasa 85 dollar lang po. Eh, 2 buwan na po yon. Pero ayos pa man, tuloy-tuloy pa rin ako magbabahagi. Nawa, eh, sa mga solid followers dyan, tulungan nyo akong maikalat ang aking mga video. Pakishare po. At nang ang ibang mga naniniwala sa mga ganitong content, orasyon ay magkaroon po sila. At bilang tulong nyo na rin po sa akin, mga brothers and sisters. So narito po ang aking orasyon na aking binabahagi, hindi ko na patatagalin upang inyo na pong makuha. Yan na po sa screen. Ang paggamit nito ay ito po yung orasyon na panira sa mga kapangyarihan mula sa dilim. Ang paggamit nito ay binabanggit ng tatlong beses at <clears throat> iniihip sa paligid. Mamili po kayo sa dalawang orasyon na yan. Pwedeng isa, isa muna, tapos dalawa, yung pangalawa, yan, ihip nyo sa paligid para yung mga masamang nilalang o espiritu ay masira o mawasak. Ganon din po, mga kapatid, kung ang may mga tangan na mula sa dilim ay mawawasak din ang kanilang mga kapangyarihan. Yung mga anting-anting na galing sa masama. So, yun, nawa ito'y makatulong po sa inyo sa mga ginagambala ng mga masamang nilalang o kapangyarihan. So, God bless. Like and share and subscribe po kayo bilang suporta po. God bless po. Thank you for watching.